So, ito, pampasalubong oh. one K D one fifty lang. Ano pa? Ay, last. Yan, one K D one hundred ninety lang. Ang ganda na ito oh. Meron siyang ano, M P three. Kaya lang mahal, boss eh. Meron siyang music dito, ang galing. Narinig ba? Hmm? Di ba? Shout out to everyone, this is Rbick T V and this is my wife, Bekbek. And for today's video, eto, kasi nga magbabakasyon kami, pupunta ulit kami ng Fahaheel. Bibili lang kami ng mga pasalubong. So ayun, at samahan nyo na lang kami at mamimili kami ng mga konting pasalubong sa mga aming mahal sa buhay, like mga kamag-anak at mga kapitbahay. So <laughs> bibili lang naman po, bibili lang naman po namin eh, ano ba bibili natin? Sabon. <laughs> Sabon tsaka mga chocolate lang po. So ayun, tara, samahan nyo kami. Mamimili lang po. Papadala kasi si Bekbek, uh, papaayos niya kasi yung uh, <laughs> sa papa, papaayos niya yung gate niya sa may Bataan, sa bahay nila doon sa may Bataan. So ayun, ang ganda ng palitan, one sixty-nine daw in one uh, in one K D. So ayun.
Okay, eighteen thousand.
Hmm?
You want the civil I D, ah? Just a minute.
Hmm. Sarap magpadala ngayon, mga kabayan. one K D ngayon in peso is one sixty-nine. So ayun, padala na po tayo. one sixty-nine. one sixty-nine.
Ah, okay. Thank you, thank you. Three, six, seven, eight. And can I ask, Kuya, five point nine seven what's that currency? Ha?
Guys, ito, nagpadala na po si Bekbek. Uh, yung papadala niya dahil nga papagawa siya ng kanyang gate sa Bataan.
Ano?
Papada, papagawa ka ng gate, di ba?
Gate? Diba, bumalik ka rito. Bumalik ka. Sige, bumalik ka. Ay, halika.
O, tara. Sakay kami ng taxi.
Tayo pa tayo.
Yun.
O, bilisan mo. Kumain na to mga to. Dito totoo mga nag... Doon naman sa harap eh.
Ayoko. Gusto ko sa gilid. Ayoko sa harap.
Brother kasi, Jollibee.
Fahaheel. So, yun guys. Nagpadala na po si Bekbek para sa pampagawa niya ng uh, gate. <laughs> Mayayamanin to eh. <laughs> So, pupunta muna kami ng Fahaheel.
Wala nga akong pera eh. <laughs>
Kakain lang po, ng, kakain lang po muna kami sa may Jollibee. Ang favorite ng lahat, Jollibee of course. At ayun, mamimili kami ng pasalubong. So, ay, samahan niyo na lang kami. At, uh, Ipapasya lang namin kayo sa may supermarket dito. <laughs> Sa malalaking supermarket. So ayun, bye-bye. So ayun guys, ito nakakain na kami ni Bekbek sa Jollibee. So punta, diretso na po kami sa ano, sa may supermarket. Ano ba nga pala bibili natin? Sabon at saka shampoo. Live po si Ate Mademoiselle. Ayun, kumakanta. <laughs> Ganda talaga ng boss ni Ate Mademoiselle. Bilib na bilib ako sa kanya eh.
Kaya wag natin salubong ito.
Sinungaling ka!
Shoutout kay Ate Mademoiselle. <laughs> Ganda oh. Classic car.
Di ba?
Hmm. Mga gangsta oh.
So say goodnight to the bad guy. Come on.
Ako ng pag-ari mo sa <laughs> Classic, ang ganda.
Saan ba tayo pupunta?
Ayun sa lulop, tingin lang tayo sandali.
Ah, pupunta po kami dyan sa may Lulu. Hmm, di ba? Ang daming chocolate oh.
Ano bang
Eto, sneakers oh.
Oo, bibili nga ako. Meron na akong
Bibili daw siya. Ay, punta nga pala. Bilang ko na si Rbick ng ano, ng headset.
saan galing? Ano ito, dates?
Yung dates oh.
One dinar lang. Ang mura.
Magkano? one K D one hundred.
Ang mura. Oo, one K D one hundred. Tsaka hindi maganda siya. Kung di siya gusto. Kasi po minsan ayaw nila yan eh. Masyadong matamis. Nakapack siya ng per ano oh. Yan ay maliliit. So, check mo.
Ah, ganun ba yun? Hindi ko alam yun ah. <laughs>
Hmm, nakapack siya. Kaya kahit ayaw mo, for example, yung isang natikman mo, talagang dito sa likod. Talagang dito siya sa likod tumayo.
Hindi, eh, yung daan.
<laughs> Yung pana. Hmm.
Ang galing oh. Kano to? Ito ba yan? five K D nine hundred? Magandang kulay dito. Ito, maganda to. Mura lang, fifteen K D nine hundred. Pero mas maganda. Go ito.
Ito, mas magandang kulay. Tingin ko, blue na lang. No? Blue na lang, no?
Oh, sige.
Ano kaya? Bili po kami ng ano, ng uh, hand carry. Wala po kasi kami hand carry. So, ito. Ito na lang siguro yung blue, no? Blue, no? O, ito. Ano ba yung ibang kulay doon?
Alam mo parang tipo may green, hindi green na lang. Kanina ka pa eh.
<laughs> Sige, green na nga lang.
Di dark green na lang.
Ito na lang.
Hmm.
Mura lang kasi, oh. fifteen K D nine hundred. So, nandito po kami sa Lulu. Yung, para maiba naman. fifteen K D nine hundred. So, ayun. Tara. Bili pa tayo ng sabon. Bibili pa po kami ng mga sabon at chocolate po. Mga pasalubong po sa mga kapitbahay dyan. <laughs> Diba? Para kahit pa paano meron naman, meron naman po tayong maibibigay sa kanila rin.
Ay, ito maganda.
Hindi, hindi. Parang okay na to. So, ito, pampasalubong. Oh. one K D one fifty lang. Ano pa? Ano? Wala. Yan, one K D one hundred ninety lang. Oh. Di ba mura po? Ay, yung dates. Kunin mo na.
Hmm, ulitin mo. Ewan ko.
Nahiya talaga siya sa camera. <laughs>
Hindi ka, tapos ano.
Oh, di ba? Kaya tinuturuan niya pa ako. <laughs>
Ito.
Ayan guys, nagbabayad na si Bekbek.
Asianet News Kerala Christmas യൂട്യൂബ്
Ito, okay na. Ay, original. Baka daw.
Hawakan ko na.
Ha?
Hawakan ko.
One. Warranty para dito.
Ito yung gamit natin, no?
No. So yun guys, nakabili na po kami ng mga ano, pasalubong. Naiinip na nga kami.